Dr. Vitto, paano po ba dapat natin linisin ang ating tenga? Dapat nga ba to araw-araw pong nililinis? Yan ang tanong kasi. Karamihan sa ating mga Pilipino, sa ating mga pasyente ay sanay po silang maglinis ng tenga pagkatapos po nilang maligo. Tama po ba? Ganito po ba ang ginagawa nyo? Okay. Sanay po tayong gumamit ng mga cotton swabs, mga ear picks, yung mga ear spoon, yung mga umiilaw, mga bird feathers or chicken feathers, or kasama din po ba kayo sa mga nagpapatak po ng hydrogen peroxide? Always remember, ang ating tenga ay may self-cleaning mechanism. Anong ibig sabihin nun? Ang ating tenga mismo ay merong kakayanan para linisin ang kanyang loob kahit hindi mo to nililinis. Remember kapatid, para saan po ba ang earwax? Ito po ay tumutulong sa atin para mag-lubricate, para ma-filter po natin yung mga pumapasok sa loob nito, or mag-act po siya bilang protection natin sa mga insekto or sa anumang foreign body na maaaring pumasok at pinasok po dito. Ito po kapatid ang ating kinakailangan. Kapag po tayo ay ngumunguya o lumulunok, gumagalaw po ito ng kusa para po ilabas yung excess earwax para matanggal po ng kusa. So ang tanong sa atin, safe po ba gamitin yung mga ear stick, yung mga ear spoon? Hindi po. Bakit? Pwede pong isang komplikasyon kung hindi po kayo trained o hindi kayo marunong is magkaroon ng perforation or pagkabutas ng inyong eardrum. At dyan po magpupunta at magmumula kung bakit kayo nagkakaroon ng infeksyon. Pupunta yan sa isang clinic, napapansin po nila na meron pong lumalabas po na nana, meron po silang naririnig na ugong o kaya naman humihina ang pandinig. At yan ay dahil po sa maling paglinis, dahil sa paniniwala na dapat araw-araw po silang maglilinis ng tenga dahil ito daw ang turo sa kanila na magkaroon ng sariling personal hygiene. Hindi ko alam kung ito po ba ay tinuro sa inyo during elementary years or ito po ba isang kasabihan na dapat kasama sa pagligo ay pagkatapos ay maglinis ng tenga. Ang tanong, kailangan ba talaga araw-araw linisin? Ang sagot po, hindi. As much as possible, once a week ito. Or kung sakasakali lamang, pag nagkaroon lamang po ng pag-block or pagbara ng earwax. So kung kayo po ay nakakaroon ng parang humihina ang pandinig nyo, may ugong, feel nyo may nakabara sa loob, sumasakit po ito, may lumalabas po na wax or parang fluid na hindi po, na medyo itim, medyo brown, ibig sabihin po nito, huwag muna po kayong gumamit ng mga hydrogen peroxide, ng mga mineral oil, na pagpatak ng baby oil or mga glycerin. Bakit? Always consult your nearest doctor para mapayuhan ko nila kayo, mapayuhan namin kayo, ano ba dapat ang mga dapat natin gawin? Kailangan bang tanggalin? Kailangan bang patakan? O baka kailangan lang natin ng prevention? And always remember, ito po si Dr. Vitto ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.